Luto na ang ating ulam. Galunggong na binabad sa sukang Paombong. So ayan, napakalutong po niyan. I-try nyo po, napakasarap. So pwede na po tayong kumain. Luto na. Halina kayo. Ito naman tayo mga kaluto. Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay nagdaing ng galunggong. So ayan po. Ipiprito po natin yan. Mamaya-maya lang. So ayan po ang ating sangkap. Asin lang, bawang. Napakasimple po niyan. At syempre po yung tinatawag na sukang Paombong. So ayan, linagyan na po natin ng seasoning diyan. At mayroon siyang paminta. At syempre po, ang ating gagawin ay ating ibababad sa suka yan. So ayan na po. So ang una nating gagawin ay bubuhos natin yung bawang sa may kaldero, sa may kaserola. Ayan. Bawang po yan. Pinitpit po natin yan. Bawang. At syempre, asin. Lalagyan natin ng asin yan. At isusunod na rin natin ang kanyang paminta. So ayan. Tataktakan natin ng paminta yan para mabungo at masarap syempre. At yung sukang Paombong. So ayan, ihalo muna natin yan kasi meron din siyang konting asin. Lagyan natin na ng konting asin kanina. So ayan. So atin lang imimikos-mikos yan. Ayan. Mikos-mikos. Yan, para po lalong humalo yung bawang at suka, maghalo yung bawang at suka para mabango po ang ating ipiprito. Yan. So nagdagdag tayo ng konting asin. At yan, mimikos-mikos na naman natin yan. Mikos-mikos. Ayan. Ayan. Sige lang, mikos para po lumasa lalo yung suka at bawang. So ayan na po. Tapos na tayong magmikos-mikos. At ilalagay na natin isa-isa yung kanyang galunggong. So ayan. So atin mo ng lamas. Ayan. So i, ano po natin, isasalansan po natin isa-isa yan. So ayan. Kailangan po ay ibabad natin ng kahit kalahating oras yan, okay na po yan para po siya lumutong. Siya, napakalutong po yan pag naluto na. So ayan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating ilulutong pang-ulam bahay lang yan. Ayan po. So ayan. Bababad natin ng isang oras yan o kaya kalahating oras para po siya ay malinamnam. So ayan. At ating iba-ibabaw lang yung bawang. Yan. So ayan po.
At salamat po pala sa ating mga viewers at syempre sa ating mga followers. Yan. Thank you, thank you po sa inyo. Ayan. Ang gagawin natin ngayon yan ay aantayin natin ng hanggang kalahating oras bago natin pong iprito ang ating dinaing. So ayan. So ayan. Pagkaraan po ng thirty minutes. So atin na pong ihanda yung ating kawali. So ayan na po. Nagsala na tayo ng kawali. At mainit-init na ang ating mantika. Ayan. So pwede na po tayo maglagay ng prito. Ayan. So ayan. Nagsala na tayo ng pritong galunggong. Siyempre, napakalutong po niya pagkaluto. At amoy na amoy po ang kanyang amoy bawang. So ayan po, nangangamoy. Mm, kahit amoyin nyo po. Ayan, napakabango. Yan po ang ating pambansang ulam. Ang pinakamura ay mahal na rin po pala ang ating galunggong. Pero yan po ang lagi pong nauubos na tinda sa palengke. Ayan, mabilis pong maubos ang galunggong. Kasi po malasa, bukod sa malasa, medyo mura pa rin ang kanyang presyo. Ayan. So ayan. So ating mimikosin yan. Yan. So naluto na natin yung unang salang. Ayan. So ayan po, brown siya, brownies. Napakasarap po yung lutong. Ang lutong po niyan. Ayan. So ayan. At ang bawat pong napapanood nyo dito ay lagi po natin sinasabi na pang-ulam lamang, pang sariling ulam. Kung ano yung everyday na ulam natin, so yan po ang ating kinokontent at iniluluto. Kanya makita nyo minsan, basta na lang nagluluto. So ayan, kita nyo naman po ang ating pagluluto, mga simple lang po yan. So hindi na po tayo naglalagay ng kung ilang grams ang asin, kung ilang grams ang suka. Sabi nga nila, kahit di ka po nagka-cups, gumagamit ng cups kung talagang magaling kang tsumamba sa timpla. Ayan po, masarap din po naman ang lutuan. So ayan. So ayan po, pag mga lutong bahay na po, hindi na po natin kailangan gumamit ng mga scoop. Hindi na po natin sinusukat yung asin. Sabi po nga nila, kung talagang magaling kang kusinero, sa tansyado pa lang ay pasado. So ayan po. So mga panglutong ulam kasi lang po yung ating ginagawa. So ayan. So atin na namang babaliktarin yan. Ayan, baliktad tayo ng baliktad. Yan. Ayan.
At nangangamoy talaga, amoy bawang. So, kung gusto nyo pong mas mabango ang inyong piniprito, magpitpit kayo ng bawang at lagyan nyo ng suka. Napakabungo niyan. Tapos kung matyaga po kayong magdaing, daingin nyo po at napakalasa. Talagang nuot na nuot sa laman ang lasa ng inyong bawang at syempre yung sukang may asin. So, yan. So, hanguin natin yan. Malapit na pong maluto yan. Napakasimpleng luto lang po yan. Tiyaga lang po sa pagdadaing. Pagkat pag di ka gaanong marunong magdaing ay durog. So, ayan na po. Ito na po yung ating pritong galunggong. Ayan. So, makita nyo naman, hati-hati ang daing po yan. At super crunchy po yan. Yan po ang gustong-gusto ng mga bata. Kung ang bata ay nag-uulam ng pritong galunggong. So, ayan po. Suggest nyo po sa anak nyo, mas maganda yan kaysa karning ulam. Thank you for watching po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!